Hello mga kaibigan, at ito nga nagyaya tong kaibigan nating si Aljo aka Joe Moto at nakakatuwa naman at ito sabi niya, chill ride lang daw sa Kaybiang sabay coffee. Pero parang nag-iba yung daanan at nagkatumba-tumba pa yata ako. Ayan, ang bigat pa naman ng motor na yan. So ayan, alalang-alala sa akin si kaibigan nating si Aljo, no? Aka Joe Moto. Ayan, oh. Alalang-alala siya, akala niya matutumba na tayo diretso. Pero nag-enjoy ako dyan sa rides na yan. Ayan, pagbaba hanggang dun sa dulo. Mahaba yan eh. Pababa pa naman yan. Kaya kahit magpreno ka, dadaos-dos ka talaga. Yan, hanggat sa tumulay na kami sa... Tumawid na kami sa tulay. Sarap sana maligo. Ayan. Oh, nakita nyo naman talagang hirap na hirap yung motor. Hanggang sa pagdating sa taas, paakyat. At mayroon pa tayong nakasalubong dyan na dump truck, no? At kung makikita nyo, talagang dumadaos-dos na kami dyan. Ayan, no? Oh. Oh. Ayan. Medyo laylo kasi dump truck yan eh. Medyo malaki-laki yan. Ayan. Yung motor ni Jao medyo mataas kasi. Pwedeng pang off-road talaga eh. Pero yung Harley-Davidson Nightster, okay rin naman. Kaya din naman. Nakakatuwa nga eh. Ayan oh. Tinalalayan lang ako ni Aljo sa pagmamaneho. Ayan nga, at pasimuno kasi itong kaibigan nating si Jao Moto. Pero napakasayang experience.
Okay ka lang?
Ha?
Okay ka lang?
Okay lang. Saan ba tumama?
Sa bag mo lang tumama.
Ha?
Sa bag.
Yung?
Sa bag.
Okay.
Ang lupit mo.
Ano yun? Yung pababa ng konti, dumulas sa buhangin.
Oo.
Sige lang, ayos lang yan.
Ang lakas ng trippings mo.
<laughs> Magandang i-post yan. Harley-Davidson Cruiser. Ah, ikaw na muna. Ano?
Hindi, wala ka.
Na yun.
Sige ako na.
Ayan, off-road pa rin, rough road pa rin. Pero sa wakas, nakarating din naman kami sa semento at nakakatuwa, nakasurvive tayo sa off-road, no? Mahirap kasi mabigat yung motor eh. Mabigat yung motor ko kaya konting ano lang yan, pag nakasagasa ka ng malaki-laking bato at dumulas, kagaya kaninang naunang natumba ako, may nasagasaan akong malaking bato, yun, tumba talaga yun. Kaya mahirap na siyang habulin, mabigat na. Ayan. Yan na. Ayun. O, di ba? Parang nanalo sa ano, tinaas pa ang kamay. So, pare, ito na yung gasgas kanina nung natumba tayo. Yan. Konti lang naman, konting pintura lang naman yan kay Nightster. At nakakatuwa yung experience na yon.